Ayan na ang itsura ng ano, ang tawag sa amin nilugo na nilagay sa kanin, sa bigas ba hinalo. O yan na. O.
Sinaksak.
Guys, kay mahal ang bigas ngayon guys. Ang gagawin namin, maglulugo kami nitong kamote. Ilalagay namin dito, isasabaw namin dito sa bigas para maluto yung ano, kamote. Yan guys, oh, hinugasan ko na yan. Nilagyan na nga ng iba, oh, nilagay ng asawa ko. Yan guys, ganito oh, ilagay mo lang yan dyan. Oh, di ba? Ganyan ang ginagawa namin dati sa probinsya guys. Ayan, ang tawag nito sa amin sa Bicol, lugo. Di ko alam sa ibang lugar kung ano ang tawag nitong lugo na to. Lugo yan oh.
Dagdag sinaing.
Oh, di ba? Dagdag sa ano kasi guys, ang kamote ay carbohydrates din to guys. Itong kamote. Kunti lang ang bigas namin. Dinadagdagan namin ng kamote. Guys, kay mahal ang bigas. Di ba? Ang mahal ng bigas, oh, di ba? Oh, yan.
60 na isang kilo.
Oh, 60 na ang kilo dito guys sa Maynila. Yung medyo ano pa, hindi maganda. Ang 60 medyo maganda ng bigas.
Sa mga hindi
Pa nakakagawa nito. Kasi kami mga taga-probinsya guys. Uso to sa amin guys. Kami mga taga-probinsya, di ko lang sa ibang lugar kung gumagawa din kayo ng ganito. So, nilagyan ko na ng tubig, ganyan ang itsura niya, oh.
yan.
'Di ba? Pag naluto na yan, mahahalo na siya sa bigas, o di ba? Para tipid-tipid tayo.
Sa amin nilugo na nilagay sa kanin, sa bigas ba hinalo.
Kahit
O yan na.
Sinaksak sa Bisaya.
inan-an. <laughs> Iniin-in na lang yan guys, oh.
Saksakan.
Ayan, oh. Mamaya kakain na kami guys, oh, di ba?
Halo-halo. Halo-halo sa
Hinahalo namin dyan sa bigas guys. Habang kumukulo siya, ihalo mo para mahalo. Kaya ngayon guys, ang gagawin namin, papasanayin namin yung mga anak namin na pakainin ng ganito, oh.
halo-halo.
Kay mahal na ang bigas. Guys, andito na. Kakain na tayo. Andito na yung sinaing kanin namin pala, kanin na may kamote. Ayan, kakain na tayo. At ang ulam ko, ayan guys, halo-halo ang aking ulam. May tinapa, may hotdog sa mga anak ko, itlog, tapos yung espada. Ayan, pinirito espada, ang ulam ko guys, halo-halo. Siyempre, hindi mawawala ang sausawan. Ayan, sausawan ko guys. Kumuha lang ko ng sili <laughs> dito sa kapitbahay namin. May tanim silang sili. Nilagyan kong bawang, tapos konting asin. Ayan. Ayan, masarap na sausawan. Ito na yung mga ano nyo guys. Masarap ang ano, ito. Ano ba ito? Oh, ito.
Kanin na saksak. Ano, halo-halo.
Ano tawag nito? Espada. Ayan, sa sausawan. Pinirito na yan guys. Pinirito. Tapos yung kamote. Masarap. Kung na guys, kasama na ang ano nito, tanghalian saka ang ano, almusal. Ako lang kumain kasi yung mga anak ko kung nagkagigising lang. Ayan, sasaw natin dito para masarap yan guys. Oh. Ayan. Ba, kain tayo. Sarap. Kahit ganito lang. Kaya mahal ang bigas guys. Ang mahal na ng bigas dito sa Manila guys. May 60 pesos na. Kamote. Diba? Ganyan ang ano namin sa probinsya guys. Si Papa noon, naalala ko. Ganyan ginagawa niya.
Para makadagdag sa sinaing. Ganyan ginagawa. Kasi carbohydrates ang kamote. Diba? Yan, tinapa. Ang tinapa. Luma ng tinapa, no? Matigas. Kung natustado mo to. Sasaw natin tinapa dito, guys. Oh. Yan, oh, suka. May sili. Sili na galing sa kapitbahay. <laughs> Wala kaming sili. Sarap. Nakakamiss yung buhay probinsya, guys. Ang tawag nito sa amin, nilugo. Na hinalo sa bigas. Pagsaing. Sausaw natin. Ang anghang, kunti lang anghang. Masarap. Sa Bicol, guys, ang sarap ng tinapa. Ang tuyo sa Bicol. Kamote. Yummy. Yan, subo, kamote. Yummy. Yan guys, gawin nyo. Kahit kalahating mong kanin. Okay na.
Haluan ng ano, kamuting kahoy.
Kamuting kahoy, pwede rin.
Oo.
Kami kamote lang.
Kamuting kahoy, kamote.
Hindi ko alam. Kasi sa amin, ano ako, kakain tayong bawang.
Kamuting kahoy.
Para hindi tayo ma-high blood. Sarap. Ang importante sa atin, kahit anong iulam, kahit ano natin, anuhin dyan sa sinaing. Basta may importante, may kinakain tayo. Tinapa. Sarap. Kanin na may kamote. Yummy kaayo. Yummy. Sausaw mo dito, oh. Yummy. Sinipon ako. Sa ano? Anghang. Kamote. Sinipon. Ubos na, guys. Diba? Solve ng ating almusal. Kasama ang tanghalian. Don't forget to follow my Facebook page. Bye-bye. Thank you for watching. Bye-bye.